Hello, magandang araw mga ka-YouTubers. So, yeah, ka-YouTubers or ka-Facebookers. So, ito ang Hamster City na ginawa ng mga bata. So, ito ang pinagkakabisihan ngayon. Gusto nila ng bulldog pero ayaw ko kasi wala akong paglalagyan. Medyo delikado ka pa. Kaya dito muna pa, hamster, hamster muna tayo. Monster hamsters. So, ayan sila mga kaibigan. May mga bahay sila. Tatlong bahay. Siguro pwede ng tig tatlo. Apat yung isa. Doon sila matulog. Ayan. Mga monster to mga to. Monster hamster kasi tingnan nyo. Yung bubong ng bahay doon. No? Nginat-ngat. Pero di bale, doon sila masaya eh. Basta masaya, masaya sila, walang problema. Doon sila naliligo. Yan. O, tapos may bola pa doon, no? Minsan nagsasoccer sila. Sila nag-soccer. Yan, oh. Hindi lang paa ginagamit, pati ulo. Pati ngipin. Yan, oh, yan, oh. Kumakain sila, meron silang hamster food. Mixed vegetable and fruits.
Wow.
Ano, nabibili din. Pasadya na ano, pagkain nila. At doon yung ito siguro yung ano, yung pare, para simbahan to eh. Yan, every Sunday pumupunta sila doon. Tapos yun, umiinom ng tubig. Doon niya din siguro binibinyagan yung mga ano, mga followers niya. Alright. <clears throat> Yan, meron pang ano, oops, ito. Yan, oh, inaayos niya yung simbahan niya. <clears throat> Yun. Dito naman, ito, dito sila naggi-gym.
Alright.
Akyat baba sila dito. Akyat baba. Oh, yun, oh. Galing, oh. Oops, oops. What's up? What's up, man? Oops. Tangina, nahulog. Okay lang siya, okay lang, okay lang. Don't you worry. Wala pong nasaktan na hamster. Okay, yun lang po ang ating video ngayon. And good day. That's the Hamster City for you. And alright, sweet. Have a nice day.